Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Chess Gang! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Isang lalaki na nabiktima at ginulpi ng chess gang ang humingi ng tulong sa barangay hall. Kasama ang biktima, sumugod ang ilang barangay tanod upang hulihin ang grupo. Subalit nang mamataan ng mga barangay tanod, agad tumalilis ang chess gang. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Bilisan natin mga pare! Dali!
Maki! Umabol sa grupo natin yung mga tanod.
Tumigil kayo! Hindi tayo magpapahuli sa kanila! Doon tayo, Joe!
Bilisan natin lalo ang pagtakbo!
Dali! Lansin natin sila para matakasan natin! Maghiwa-hiwalay tayo!
Okay!
Walang magpapahuli sa atin! Ang sino ang mahuli sa atin, pumalag! Huwag lang tayo mahuli! Makadisgrasya na tayo kung makakadisgrasya! Charmaine.
Ha? Oh, eh, ikaw pala, Maki.
Oh, bakit parang nagulat ka?
Eh, kasi...
Kasi pawisan ako.
Bakit parang pagod na pagod ka?
Ano kasi, tumulong ako sa pamilya ng isa kong kaibigan na naglipat bahay. Pinawisan ako sa pagbubuhat ng mga gamit nila eh. Malapit lang dito, nilipatan nilang bahay. Kaya nagpahinga muna ako sa labas ng parlor na pinapasukan mo para...
Para ano?
Para makita kita.
Loko mo.
Loko? Ako? <laughs> Nasabi ko naman sa'yo nung minsan na type kita, di ba?
Eh, ilan na ba kaming pinagsabihan mo ng ganyan?
Siyempre, ikaw lang.
Maniwala naman ako sa'yo.
Totoo. Ikaw lang ang babae na kursunadahan ko, Charmaine. Kaya nga, una pa lang kita makita, nakipagkilala na ako sa'yo. At kahit hindi pa natatagal ang nagkakakilala tayo, niligawan na kita. Eh, bago pa ako maunahan ng iba.
Eh, teka lang, sandali lang. Huwag tayo dito sa kalye, doon tayo sa karinderya mag-usap.
Ah, sige. Mabuti nga, hindi ako natagalang mag-abang sa'yo. Lumabas ka na ng parlor.
Break time namin eh.
Nasabi mo na sa akin yung oras ng break time nyo. At sa katabing karinderya ka nagmimerienda. Kaya nag-abang na ako sa'yo para sabay tayo magmerienda.
Eh, Maki.
Charmaine, seryoso ako sa'yo. Patutunayan ko yan sa'yo sa pagtagal ng ating pagkakilala.
Ano? Natakasan kayo ng chess gang, Diego?
Oh, Chairman. Eh, pagdating pa lang namin ng mga kasama kong tanod, nagtakbuhan ang grupo ng mga gagong yun eh.
Galit na galit ka sa chess gang, ha?
Sa lahat ng mga taong gumagawa ng labag sa batas, mainit talaga ang dugo ko, Chairman.
O sige. Magkape muna kayo ng mga kasama mo rito sa barangay hall para lumamig ang ulo mo.
Oh. Sa halip na magtrabaho ng marangal ang mga gagong yun, nangaargabyado sila ng kanilang kapwa. Nandadaya, nanloloko, nananakit. Kung ayaw nila magpakatino, ako magpapatino sa kanila.
Diego.
Chairman, kapag nagronda kami ng mga tanod at namataan ko ang grupo ng chess gang, may kalalagyan sila sa akin.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ate, bili na. Bili na ate, anong gusto mo? Chichirya, biscuit, soft drinks.
Wala akong bibilhin.
Ay, eh, bakit parang galit ka ate?
Ikaw si Lina, hindi ba?
Oo.
Ako si Ophel.
Kilala ba kita?
Asawa ako ni Kapitan Norman Lozano.
Ay, misis ka pala ni Kap.
Magkano-ano kayo ni Norman?
Magkakilala lang kami.
Yung totoo.
Totoo nga, magkakilala lang kami ni Kap.
<laughs> Kung magkakilala lang kayo, bakit binibigyan ka niya ng pera at tinatanggap mo naman? Babae ka ni Norman, hindi ba?
Ay, hindi!
Binabalaan kita. Kapag nalaman kong may relasyon kayo ng asawa ko, malilintikan ka sa akin.
Maki, malapit mo na palang mapasagot yung chick na tinidiskartehan mo, ha?
Oo, yun ang tansya ko, Joe. Kaya nga, niyaya ko kayong uminom dito sa ating safe house sa mga kagrupo natin.
<laughs> Sigurado ko namang magkakasyota ka, pare.
Eh, paano mo naman siguro?
Kasi, pareho kitang gwapo eh. <laughs>
Eh, wala namang swangit sa grupo natin, di ba?
Lalo pa tayong magiging habulin ng chicks kapag paldo tayo.
Eh, kaya nga, pagbutihin natin ang raket natin.
Dapat.
Dapat, mas marami tayo maging biktima sa ating modus operandi. Doon sa chess quiz racket natin, mas makapal ang magiging laman ng mga bulsa natin.
At mas mapapadalas ang ating paggimik sa mga beer house at sauna. <laughs>
Tingnan mo, pare, ha? 1,000 lang kitain natin sa isang araw. Di na masama, di ba?
Noy, higit pa dyan ang kikitain natin kapag mas marami tayong nabiktima.
Laki na yun. Eh, wala naman tayong problema. Sa dami natin sa grupo natin, hindi makakapalag ang mga biktima natin.
At pumalag man, bugbog sarado.
Tama. <laughs> Gaya nung isang nagreklamo sa barangay, namutik na tayo mahuli ng mga tanod.
<laughs> Oo, wala rin namang problema sa mga tanod eh.
<laughs> Oo nga.
Madali lang natin silang lusutan.
Pero kapag hindi natin sila natakasan, alam nyo nang gagawin nyo.
Oo, Maki.
Papalag tayo sa mga tanod, huwag lang tayong mahuli. Magkatodasan na kung magkakatodasan.
Nay,
Oy, oy, Alvin, nandiyan ka pala.
pumunta ako rito sa pwestong pinagtitindahan nyo dahil sabi nyo, pumunta ako dito sa bandang hapon.
Oo nga. Eh, para ka ako, kapag kumita na ako eh, mabigyan kita ng pambili mo ng school project. Eh, kahit papano.
Nay, bago ako lumapit sa inyo, narinig ko, pinagbabantaan kayo ng babaeng dinatnan kong kausap nyo.
Oh. Ah, narinig mo?
Oo, nagtimpi lang ako kaya hindi ako sumabat sa pag-uusap nyo eh. Pero kung hindi siya umalis kagad, haharapin ko na siya. At kahit kaasawa pa siya ng kapitan ng barangay, Nay, naniniwala ho akong hindi totoong binibintang sa inyo ng babaeng yun.
Alvin, Alvin, huwag kang mapusok. Ay talagang hindi totoo yun. At hindi ko magagawang makipagrelasyon sa kanyang asawa o kahit na sinong lalaki. Wala na akong balak mag-asawa uli.
Huwag hong magkakamali ulit ang babaeng yun na pagbantaan kayo uli. O saktan kayo. Dahil akong kanyang makakalaban.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Pilit pinayapa ni Lina ang kalooban ng kanyang bunsong anak. Si Norman naman ay patuloy na naging masugid sa hangaring makatulong sa tindera sa bangketa. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Lila!
Ay, kayo pala, Kapitan Norman.
Kumusta ang pagtitinda mo?
Ay, no, awa ng Diyos. Kahit papaano kumita na ako.
Hindi ka na ba binalikan nung siga na nangingikil sa'yo?
Ay, hindi na ho, Kap. Eh, siguro ho, nakita niya na kausap ko kayo, kaya hindi na siya lumapit uli sa akin.
Mabuti naman. Kung nagkataong niligalig ka pa niya, ipadadampot ko na siya sa mga tanod ko. Ipakukulong ko na siya.
Eh, kaso ho'y iba ho ng ligalig sa akin, Kap.
Iba?
Oo.
Sino?
Ang misis niyo.
Ha? Niligalig ka ng asawa ko?
O mga brad, huwag kayong mag-usyoso lang. Sumubo kayo para magkapera kayo. Ano malay nyo? Eh baka swertehin kayo. Baka masolve nyo ang chess quiz na ito. Kailangan, mamahal ang itim na piyesa sa loob lamang ng 3 moves.
Three moves?
Kapag nagawa nyo, hindi magkakapera kayo.
Kanina ko pa pinag-aaralan ng chess quiz na pinasosolve niya eh.
Try nyo na! O, sino malakas ang loob niya?
Sa nakakita at napag-aralan ko, kaya kong batiin ang itim na piyesa sa tatlong tire.
Dali lang to eh. Ayaw nyo bang magkapera?
Kapag nagkataon, madodobleng perang ibinigay sa akin ni inay.
Sige na, try nyo na.
Tol.
Magkakilala ba tayo?
Hindi. Nilapitan lang kita at kinausap.
O, sino pupusta dyan?
Dahil napun ako, habang nag-uusyoso ka rin sa chess quiz, tumatango-tango ka.
Sino malakas ang loob? O, na lang tingnan.
Napapabulong pa.
Eh, kasi...
Kasi kaya mong isolve yung chess quiz? Kung kaya mo, tol, pumusta ka para madoble pera mo at babakas ako sa'yo.
Ikaw pare, gusto mo?
Kasi matalo ako kaninang bago ka dumating. Kaya gusto ko makabawi.
Ganun ba?
Oo, may pera ka ba?
Meron.
Magkano?
1,000.
1,000? Pusta mo na yan. Babakas ako sa'yo. Pupusta rin ako ng 1,000 para matalo natin ang nagpapalaisipan sa chess.
O ikaw pare, ayaw mo?
Ano?
Eh, ano eh.
Huwag ka nang magdalawang isip, tol.
Gusto ka na?
Kung gusto mong madoble ang pera mo, pupusta ka na. Pumusta ka na!
Mabiktima rin kaya si Alvin ng Chess Gang? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.